Hello everyone! What's up everybody? It's me again, ang inyong kabagong kapitbahay. Okay, welcome back sa ating mini vlog, and for today video, magre-reaction na naman tayo dahil meron update si Boss Makagago na regarding kay Diwata. Ayan. Sabi nga niya, dapat ginagatasan pataas, pero ginagatasan siyang pababa. Panoorin natin guys yung buong kwento at buong reaction at pinagsasabi ni Boss MJ sa kanya. Dahil nga, kung baga, kung napansin nyo kasi lately, marami ng basher si Diwata. Ewan ko lang, kasi sa akin naman kasi din, napapansin ko dahil sobrang laki ng ulo niya. Kumbaga, naging mayabang na siya. Halata mo naman, yung mga taong hindi nakakahalata na mayabang na si Diwata, yun ay bulag. Ay, yun ginagamit, bulag sila. Mayabang na siya kung iisipin nyo, mayabang talaga siya. So anyway, tara panoorin natin yung kanyang buong video.
Mga kahombre ko dyan. Makagago what's up na naman nga pala to. At syempre mga kahombre ko, today is a good day. Kung saan finally Sa mga kahombre ko dyan, makagago what's up na naman nga pala to. At syempre mga kahombre ko, today is a good day. Kung saan finally, bibigyan natin ng malupit-lupit pampiga si Diwata. Ganito yan mga kahombre ko ha. Simple lang ang tema ko today kay Diwata. Ginatasan siya pataas, pero mas ginagatasan siya pabagsak. Crazy, di ba? Kung maisip nyo.
Oh, grabe. Oo nga, no?
Una sa lahat, sobrang dami na po na nambabatikos kay Diwata. Oh, no? Ako, hindi pa ako gaano nambabatikos sa kanya. Hindi pa ako nambabash kay Diwata, mga kahombre ko. I'm still in chill mode. Hindi pa ito yon. Pero, mga kahombre ko, eto lang ang gusto ko sabihin sa inyo. Yan pong Alvin TV, malapit-lapit na po yang mawala kay Diwata. Ewan na lang natin kung may relationship nga ba talaga sila. Lahat po, halos ngayon, Alvin, mag-isip-isip ka na. Art, kung sino-sino man kayo mga tolongges kayo, mag-isip-isip na kayo, ha.
Pag-isip parang totoo.
Nalalapit na ang katapusan nyo. Kasi mas lumalakas na ang views ng mga basher ni Diwata kaysa sa inyo na loyalista kayo.
Parang may something silang dalawa. Special treatment.
Sa ngayon, tangina sa politika nga. Kahit nga politika, mga kahombre ko, wala yung tinatawag natin na loyalty. Sa inyo pa kayo mga vlogger. Diyos ko. Yung mga yan, yung mga kadalasan na nagre-re-upload, nag-a-upload ng kung ano-ano na Na ikakasira ni Diwata for sure. Isa yan sa mga
Ako guys, hindi talaga ako fan ni Diwata. Although, siyempre naging masaya tayo sa na-achievement niya sa buhay niya dahil mula sa pinakasayad na sayad siya. Tapos, kung naalala ko, napanood ko siya through TV Patrol eh, or KMJS yata. Yung may nag-itak sa kanya, yung nasugat siya. Dito yata yun, dito sa noo niya, kung di ako nagkamali ko. Tapos, mula nun, hindi ko naman siya tinitingnan, hindi ko naman siya, you know, pinapanood. May nagba-vlog siya that time, pero wala. Bigla na lang ako, nabigla lang ako kasi one time, nag-scroll ako ng scroll sa aking news feed. Nakikita ko siya, nag-umpisa, hindi pa siya gaano kasikat. Nakikita ko siya, hindi ko naman siya ano, pero nabigla ako, bigla siyang bumum ang pangalan niya, sa mula umpisa, pasikat na siya hanggang ngayon, na ano ko siya, napapanood ko siya, pero hindi niya totally ako na supporter. Pero masaya tayo sa kanyang nakamit ngayon, pero iba na kasi yung ano niya, iba na talagang tao. Masasabi ko na nabago na siya sa nangyayari sa kanya ngayon. Yun ang masasabi ko sa kanya.
It's too much now. Alam nyo, mga kahombre ko, si Diwata kasi ay tao lang. So, iisipin nyo, I am pro Diwata. No, no, no. Sa gitna lang tayo. Pero si Diwata ay tao lang. May mga chances na umaayaw siya. Meron pang super famous siya na line na isang lalaki na pumunta doon.
Diwata, paano naman? Birthday ko ngayon.
Ang sagot niya, lilipas din yan. <laughs> Si Diwata po ay super full na. Full na full ng utak niya and he is fooled out by himself already. Alam niyo yung fooled out? Fooled. Ibig sabihin nun, pati sarili niya ay parang naloko niya na rin. <laughs> Kasi ang ibig sabihin po nito, to cut the story short, nilamon na po ng sistema si Diwata. This is it. Eto na yung pinag-uusapan natin. Eto na yung sinasabi ko sa inyo. Talaga pong nilalamon na siya ng wave. Na malupit po na wave, mga kahombre ko. Hindi basta-basta wave. Tidal wave po ng kahambugan at kasikatan. Alam ko, Diwata, na nakakapagod. Alam ko yung feeling mo na nakakairita, may nagpapapicture, ganto, ganyan. Pero bakit dati hindi ka ganyan? <laughs> Ba't ngayon lang? Tas still, nakakapagtaka, mga kahombre ko. Kapag mga sikat, mga influencers, mga artista, talagang binibigyan niya po ng time. Natawa nga ako dun eh, sa beses na yon na Binibigyan siya ni Awit ng pera. Parang ang ine-expect niya is yung buong bundle ang ibibigay ni Awit, pero hindi, 20 mil lang. Medyo yung mukha niya nagbago doon. Alam niyo yan, mga kahombre ko. And yung pag-reject niya sa mga mababang mga regalo, there you understand. Meron pa ngayon, lately, yung kay Boss Toyo. Isipin nyo to, mga kahombre ko, merong isang tao na nag-donate kay Diwata na worth 100,000 na ano, kung ano man tawag doon, basta bracelet na gold. Could you imagine, mga kahombre ko, bakit kayo, mga puking ina nyo, bakit kayo ay nagdo-donate sa isang mayaman na? Hindi ko magets. Bakit ikaw, tao dito sa planet Earth, bakit ikaw ay gigil na gigil makapunta kay Diwata? Bakit si Diwata ang binibigyan mo ng 100,000, 1 milyon, 2 milyon, house and lot, madaming kotse, kung ano-ano? Bakit si Diwata? Pero pwede mo naman, sigurado sa mga influencers, sobrang dami nagme-message, mga kahombre ko, sa akin nga. Nalaos na ako, ang dami nagme-message pa rin sa akin, nahingi ng tulong eh. Sa mga yan pa kaya. Bakit hindi nila matulungan yan? Bakit hindi nila matulungan yung mga totoong in need? At bakit yung tulad ni Diwata ang tinutulungan nila? Simple lang ang sagot. Alam nyo kung ano yon? Return of investment. Pagka kasi sila ay nagbigay sa hindi sikat na mahirap lang, walang views doon. Naintindihan nyo? Views is equivalent to money. Pero sa mga negosyante, mga kahombre ko, na nagbigay ng kotse, ng bahay at lupa, mga malalaking pera, 1 milyon, 2 milyon, yung views ay utot lang. Walang kwenta yung views. They are more into their brandings. Gets? Branding. So yung branding ng mga negosyo nila na nafe-flex nila through this guy, Diwata. <laughs> So yan ang motibo. You understand? Nandun sa brand. Small piece lang yan yung big iceberg, yung si Diwata eh. Yung totoong big fish dyan, mga kahombre, yung totoong big part ng iceberg ay yung negosyo nila. Yung brandings nasa ilalim, okay? So, hindi yan maiisip ng mga normal na tao. Ang makakaisip lang dyan is yung mga literal na negosyante. Akala nyo lang ganyan.
Ah, for the views, para marami.
<laughs> Yung mga negosyante, they are not on that, man. Nah. They are more into brand, business. Yon ang maibibigay na tulong ni Diwata, mga kahombre ko. Gets? Naalala natin si Korina Sanchez. <laughs> Grabe yun, man. Yung pong kagat ni Korina Sanchez, yung kain ni Korina, parang ayaw niya talagang lunukin. Alam nyo, mga kahombre ko, sa isang banda, ngayon nagsisilabasan lahat ng mga review na hindi daw talaga masarap Ang Diwata Pares Overload na kinakailangan pa ng mga condiments for that to be complete. Now, nandyan tayo sa patuloy na ano nila, ng mga tao na look, 100 piso lang. Tama, tama, correct kayo dyan. Pero sa isang banda, kung yung 100 piso na yon nakakainin ko ngayon, mga kahombre ko, wag na dun sa hindi masarap eh. How about dun sa mga review na mabaho dyan sa lugar, mainit, tapos madumi yung pagkain? Doon na lang, mga kahombre ko. Alam ko, 100 piso lang yan. I understand what you mean. Pero mga kahombre ko, 100 piso. 100 piso is equivalent to tumor, cancer. Okay lang yun sa inyo? <laughs> Di ba? Yung mga langaw-langaw na nandyan. Alam nyo ba kung gaano ka daming sakit ang pwede nyong makuha sa ganyang style ng food? Para lang sa 100 peso, manghihinayang kayo, tas ang kapalit nun, health nyo. Are you guys okay? Just for the sake of the trend? Mag-ingat kayo, mga kahombre ko. For real, man. Ito ay hindi para ibigyan ng malaking dagok si Diwata. No, I don't care about that. Pero I am just here kasi I care about your health. Tingnan nyo, namamayat na ako because I need this for my health. Pag ikaw ay nakaratay na sa ospital, hindi ka masasalba nung 100 piso na yon. 100 milyon, baka kulang pa para matreat ang sakit mo. Yan ang problema. At ito, lahat ng yan, lahat ng trend, lahat ng fame. Actually, yung nagkamali din ako, mga kahombre ko. I thought it was gonna be just for another month, 2 months. Grabe, tumutuloy pa rin po ang fame ni Diwata, kaso pabagsak na. Ito talaga yung literal na bagsak na. Kasi ginagatasan na po siya sa kanyang pagbagsak. Mas marami nang nanunood ng mga hate videos, ng mga bash kay Diwata kesa sa pinupuri si Diwata. Now, that's the sad part, Diwata. How will you able to manage this? Kapag nalusutan mo to, you'll be the greatest influencer ever. Magbubukas siya ng bago niyang branch. Hindi ko lang alam, man. Good luck. Diwata is quite intelligent too kasi eto na, nagagatasan niya na yung sarili niya, which is perfect. Yun yung gusto kong mangyari sa'yo. Pero nag-aalala lang ako. Meron something, Diwata, na kinakakaba ko bilang negosyante ako, no? Sa tingin ko, hindi naging maayos ang desisyon ni Diwata tungkol sa pagbukas niya ng branch. Alam niyo kung bakit? Kasi hindi niya nga ma-handle ang hygiene ng una niyang branch. Mabaho, dugyot, gantong pagkain, di mo alam kung malinis, madumi. Tapos, ine-expect pa nyo na yung second branch will be better or the same? No, it's gonna be worse. Kasi ngayon nga na hindi si Diwata nahahati sa gitna, ganyan ang hygiene ng food niya. What about pag nahati na siya sa gitna? What kind of food will you get? Ewan ko lang. Good luck! Good luck sa mga sakit! <laughs>
Okay guys, dyan nagtatapos din ang ating video. Ang napulot ko dito ay masyado na tayong mayabang na dapat kung saan tayo magsimula, kung ano yung binigay ni Lord sa atin, thankful na lang tayo sa mga nangyayari sa ating mga buhay. O, di ba?
Ayan.
Magpasalamat tayo dahil yung naranasan natin noon, hindi na natin maranasan ngayon dahil ay gumawa si Lord ng paraan para matikman natin yung karangyaan ng buhay, para matikman natin yung natikman ng iba na kahit paunti-unti at hindi naman kagaano kalalaki at magpapasalamat pa rin tayo.
Ayan.
At dapat laging nakastay yung dalawa nating paa sa lupa. Huwag na tayong umangat ng umangat. Kung ano man, hayaan mo yung blessing na siya ang aangat ng aangat. Huwag kang sumama sa blessing mo. Kung gaano kabilis ng blessing mo na umakyat, tapos hinaluan mo ng kayabangan mo, siya din ang kabilis mo yung bumagsak.
Ayan.
Ganun lang yan. Okay guys, that's it for today. And don't forget to like this video and follow mo ako kung nagustuhan mo yung ating video for today. Reaction natin para kay Boss MJ.
Ayan.
And please, mag-follow na kayo sa akin. Maraming salamat. Have a good day. Bye-bye!